Sarap ng ligid-ligid. Yan oh. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa na siya nakita sa dagat oh. Oh. Huh? So yun, magandang hapon mga bossing ano. Ayan, nandito ako ngayon sa may pababa papuntang elementary. Ayan, punta lang ako sa may tabing dagat. May gagawin lang ako mga kagala. So ang kasama ko ngayon mga kagala, hindi si Negra kundi si Muning. Ayan oh, Muning. Muning. Ayan. Yan yung kasama natin si Muning. Muning. Ayan yung kasama natin si Muning. Ayan, sama daw siya sa akin. Tara. Ayan, si Muning muna ang kasama namin ngayon. Huwag muna si Negra. Ayan, dito na kami sa may paaralan, elementary. Ayan, si Negra ay si Muning. Siya yung kasama ko ngayon. Si Negra ay ando na, nauna na. Si Muning daw ang sasama ngayon. Oh. Ayan, nakasunod lang siya palagi. Galing kami doon sa taas. Ayan, oo, halika na. Dali. Ayan, sumama ka. Ayan. Sama daw siya para makarating siya sa may dagat. Mahilig tong sumama mga kagala, kaya lang hindi ko sinasama minsan. Saan mo? Mana? Oo, malapit na tayo sa may dagat. Halika. Ayan na, oh, nakikita ko na yung dagat, oh. Halika na. Ming! Ayan, Muning, andito na sa may dagat. Muning! Muning! Halika na. Halika na, andito tayo sa may dagat. Oh. Ayan, oh, karating ka na sa may dagat. Ayan. <laughs> Tara. Tara, Ming. Punta tayo dito kila mama. Ming! Halika! <laughs> Ming! Ayan mga kagala, andito na kami sa may tabing dagat. Ayan si Muning, oh. Ayan. Natatakot siya sa may mga aso kasi dito mga kagala, natatakot siya. Sarap ng ligid-ligid. Ayan oh. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa na siya nakita sa dagat oh. Oh. Huh? Ayan, tuwang-tuwa. Sa wakas daw nakasama siya dito sa may dagat. Kaya ano. Ano? Ming. Ano? <laughs> Ah, Ming. Ayan, ito si Negra. Ayan, humingi na naman ng pagkain. Bigyan natin.
Yan ho. Ayan si Muning. Wala, kulang pa. Yan. Sa wakas daw, nakarating siya dito sa may dagat. Ayan o. Ayan yung dalawa. Ano? Ano? Ikaw. Ito pa yung kailangan kong hakutin mamaya mga kagala. Oh. Ayan, punta tayo dito sa loob. Yan na, low tide.